Series na G M A seven sa taong ito, ang Apoy sa Langit na nagtapos na nga noong September. At grabe pala ang nangyari sa aktor na si Zoren Legaspi habang nasa lock-in taping. Sa isang panayam, natanong ang Kapuso actor at T V host kung sino sa dalawang leading lady niya sa serye ang mamimiss niya. Si Maricel Laxa ba na gumanap na misis o si Lianne Valentin ang kanyang kabit? Ayon kay Zoren, marami kasing kwento na alam mo almost a year kaming magkakasama, kulang yung isang Zoom meeting natin. Dagdag pa ni Zoren, marami akong pwedeng isagot kasi may mga transition, yung mga characters namin and also yung mga personal namin kasi medyo I totally open up with this group.
Ano mama, tina sinabi mo ka?
Nakita nila kung paano ako kakengkoy. They saw me na parang wala naman pala itong si Zoren. Madaldal lang. Ani Zoren, so nakita nila iyon. I don't normally show kung sino talaga ako. I always have a wall when I'm working. With this group, kaya siguro ako nag-enjoy because it was totally me. Kung ano yung nakita nila doon sa set,
Hmm.